Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po ulit sa ating pong sumada sa petsa. At sa mga subscribers po natin, viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong June three, twenty twenty-five. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa June, six tayo dito. Press sa petsa natin at seven twenty-five sa ating taon. Ayan, June three, twenty twenty-five. Ayan, simplify lang muna natin sila. zero plus six is six, zero plus three is three, at two plus five is seven. Ganun din po sa bandang gitna, six plus three is nine, at three plus seven is ten. At sa bandang baba, nine plus ten is nineteen. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong nineteen. At yun naman pong kapares niya, dito pa rin po yan. Combine lang po natin. six plus three plus seven is sixteen. Yan po ang ating kapares na numero. Meron tayong sixteen. At pwedeng pwede na rin po natin matayan ang kombinasyon natin yan. Uh, nineteen, sixteen or sixteen, nineteen. Ayan mga idol. At sa mga numero natin ito, dahil two digits naman po sila, kaya simplify din po natin yan bago natin sila isumada. Unahin natin ang sixteen, one plus six is seven. At one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya simplify din natin, kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, seven at one, yan po ang ating isusumada. Unahin natin ang seven. Ayan, kunin natin yung sixteen, sumada sixteen. Ayan mga idol, sumada one plus six is seven. Pwede rin dyan ang thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven. At dito naman po sa one, kukunin muna natin yung ten, sumada ten, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten, at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong June three. Meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, one, ten, nineteen, at thirty-seven, at twenty-eight. Ayan, sorry po. Uh, sa mga numero natin ito, rumble lang po natin. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At yan mga idol, sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang twenty-five, twenty-five at nineteen. twenty-five, nineteen. Then seven. seven and twenty-eight. seven, twenty-eight, uh, ten. ten and thirty-four. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada para po ngayong June three. Meron tayong twenty-five nineteen, seven twenty-eight at ten thirty-four. Ayan, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin pong matayaan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede naman kaya makakuha pa po tayo ng mga ibang mga numero, mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle nating mga numero dito sa taas. Yan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong June three, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.